Yo, what's up mga boss? Another Sunday, another pets na naman tayo dito sa Grotto Pet Market. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin, Jake Ajusi. Tara, samahan niyo ako, update tayo ngayon dito sa Grotto Pet Market ngayong Sunday.
Good morning, Ma'am Maria.
Good morning, Kuya!
Eto, update tayo sa Lucho Kennel. Yan, kay Ma'am Maria.
Marami tayong available.
Yan. Yon, update tayo kay Ma'am Maria sa Lucho.
Kuya, dito meron tayong yes, golden doodle.
Ito, ganda na ito ah. Ah.
Uh, sa golden doodle natin po, dalawang available parehas female. Ito, kuya, bigay ko ng twenty-five thousand po.
Ah. twenty-five thousand.
Luxury dog, hypoallergenic po sila.
Yon, hypoallergenic. Ganda oh.
Yes, ang ganda po, sobra.
Laki.
Two months pa lang eh.
Two months pa lang, laki no?
Opo, malaki lang talaga.
<laughs> Ganda ng kulay.
<laughs> Uh, patas kuya, meron tayo dito mga malalaking golden retriever, three months old.
Yon. Ito. Ah. Hmm.
Complete vaccine, may deworming po. May, may anti-rabies na din with P C C, ayan kuya.
Ayun, may papel, legit.
May papel. Sa mga naghahanap ng may papel kuya, ayan, bigay ko ng seventeen thousand.
Yan. Ah, eto may papel sa mga naghahanap. seventeen thousand, quality ano.
Yes, seventeen thousand.
Legit yan, may papel.
Parehas sila kuya, parehas babae.
Pares babae.
Uh, pero syempre kung may papel tayo, meron tayong walang papel.
Ah, eto naman walang papel.
Eto, walang papel ito kuya, pero puro lalaki naman to, walang babae man lang.
Ah. Ayun, puro lalaki. Yan. Pogi naman yan.
Dito kuya, bigay ko ng thirteen thousand, puro lalaki yan.
Ah. Ayun, thirteen thousand. Ilang buwan na to, ma'am?
Yes po. Magsi three months old.
Magti three months. Ito, ganda na ito. Ah.
Ayan o, ang matandang natin.
Mini Schnauzer.
<laughs> Parang two months, three months pa lang yan.
<laughs> Ang ganda, oh. three months pa lang, oh.
Mini schnauzer na kuya. Gusto yan, nakagroom na rin mini schnauzer niya.
Ah. Ah.
Ito kuya, bigay ko ng fifteen thousand. Ang ganda niya, ang cute.
Yun. fifteen, fifteen thousand.
Yes po.
Schnauzer.
Tapos kuya, dito meron tayong mga J R T.
Jack Russell.
Po.
Ilan buwan na to, ma'am?
Two months old. Mag, tama, two months old. Ang kakaiba lang nila, yung ito, yung isa kuya may markings na brown sa tenga.
Ah.
Ito talagang pure white.
Ayun. Pure white, yun.
Dominant white.
Dominant white siya.
Possible ano, rough coat po or wire coat.
Yun. Ah.
Kasi medyo mahaba ang coat nila. Ayan kuya, bigay ko ng seventeen thousand. Ay, seven thousand, sorry.
Seven, seven thousand.
seven thousand.
Yun. Ito, ma'am, ano to?
Tapos kuya, ito husky natin.
Husky.
Sa husky natin kuya, by eye.
Babae pa.
Yes, by eye.
Ayan, oh.
Babae pa.
Babae pa. Ang ganda, oh.
Oo, ang ganda. Two months old kuya, may vaccine, may, de may deworming.
<laughs> Ang cute, ah. Ah.
Sa husky natin, bigay natin ng, ano po, ten thousand. Ang ganda ng mata niya.
Oo, ganda. ten thousand na lang. Yan, babae.
Opo.
Ito, ma'am, ano to?
Tapos kuya, dito, meron tayong Doberman.
Doberman. Oh, malaki na.
Opo. Magti three months Lang yan, kuya.
Yun, yun. Ang ganda ng kulay, no?
Ang kulay niya, kuya, blue rust. Oh, kasi di ba common natin red rust tsaka black and tan.
Blue, blue rat. Oo.
Dito, kuya, oh, babae ito, kuya.
Mm, ito rare color. Oo.
Bigay natin yan ng fifteen thousand.
fifteen thousand.
Pero ang ganda ng, ano niya, tindig.
Oo, tsaka yung kulay niya, ang ganda, oh.
Ang ganda.
Pati pa, oh.
Para siya pag tinapat sa araw, talagang yung kumikilang.
<laughs> Parang nagla-lilac siya na ano, no?
Oh, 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 naglalailak yun.
Ito naman, ma'am, ano to?
Ayan, dito sa mga mini dasher natin, two months old.
Mini, mini Dachshund. Oo.
Parehas babae po. Ayan, bigay ko ng five.
Ayan, pares choco.
Oh, parehas chocotan.
Ayan.
Bigay ko ng five five po.
Yun, ganda. five five na lang isa. Ang cute, oh.
Yes, ang cute nga eh.
Ayan.
Napaka-playful. Tapos kuya, ano po, meron ta, meron pa ako mga pusa sa bahay.
Yun.
Merong Bengal, merong Scottish Fold, ah, ano pa bang iba doon?
Ah.
Merong Ragdoll, British.
Ragdoll yun.
Message lang po kayo sa
May pusa rin si Ma'am Maria, mga boss. P M lang kayo sa Lucho Kennel.
Ah, promote ko rin yung aming grooming po ah.
Ah.
At ang bagong tayo ni Mac, Sisig Parino.
Ba, ayos ah. Sa saan yan, ma'am?
<laughs> Located po sa Bayan Marikina po. Ito lang siya sa bungad ng bayan.
Yun. Yun, ayan. P M lang kayo sa F B nila Ma'am Maria, mga boss.
Yes po, thank you po.
Yan. Thank you, Mama. Congrats sa bago mong store.
<laughs> Thank you po.
Yan. Thank you, Mama.
<laughs>
Good morning, Kuya Hernan. Ito, long time no look ah. Ito, update tayo kay Kuya Hernan dito sa Grotto Pet Market. Ganda ng dasha niya, oh. Ito, rare color to, oh. Odd eye pa na, boss, no? Parang odd eye, no? Blue, blue yung isa, yung isa black, eh. Yan. Ano dyan dan ito, boss?
Ah, puro lalaki tayo.
Puro lalaki. Ito, ganda rin, oh. Yan, dapol, no? Yan, ganda, oh. Ilang buwan na to, boss?
Ah, two months.
Two months na. Yan, magkano isa?
Ah, siyete.
seven thousand. Negotiable pa. Ito, ganda na ito, oh. Dapol din to, boss, no? Dapol din. Yan.
May isang vaccine tapos complete deworm.
Complete deworm. May isang vaccine na. Yan, halaga na lang.
Negotiable to, negotiable.
Ito, isa pa. Magkakapatid ba yan, boss?
Ah, wag na kapatid to, wag na kapatid.
Ayun, magkakapatid. Puro dapol. Yan, gaganda. Ito, lalaki. Puro lalaki dala mo, boss? <laughs> Puro barako, ah. Yan, ito, ganda, oh. Yan, dapol. Mini Dachshund. Yun. Wala na, boss? Apat lang dala mo? Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Hernan, P M lang kayo sa F B niya. Pause. Pow and post na, boss, no? Yan. Thank you, Kuya Hernan, ha.
Maraming salamat kayo, Jake. Good morning.
Good morning, Kuya Vince.
Good morning.
Ito, update tayo kay Kuya Vince dito sa Grotto Pet Market. Ang dala mo ngayon, Kuya?
Ito, unahin natin itong Belgian.
Ito, mga Belgian. Yan.
Yan, mga three months old.
Ilang? three months old.
Parehas babae.
Oo.
Ito nakaraan ang asking ko dyan, six five.
Oo.
Bagsak presyo ko na, five na lang isa.
five thousand na lang, oh. Una na lang kayo dito. Oh. Mga ga- pares babae, guard dog na, Belgian.
Parehas babae pa yan, ha.
Yan. Ito naman.
Ito. Ito, yung chow-chow natin, nag-iisa na lang, oh, jumbo.
Ito, chow chow. Nag-iisa na lang, ganda.
Unahan na lang kayo dito mga boss. Nag-iisa na oh. Solid yan.
Apaka, apakagaan.
<laughs> Sobrang taba niya no.
Ang ganda ng mukha.
Napaka-cute.
Ano to, three months going four.
Ah.
Lalaki. May vaccine na rin.
Magkano to, Kuya Vince?
Ito, nakaraan, ang out ko sa kanila is fourteen thousand.
Ah.
fifteen thousand. Ngayon, ito, last na siya. Bigay ko na lang to ng twelve thousand.
twelve thousand na lang. Yun, unahan na lang kayo dito mga boss. Nag-iisa na yan. Napakataba.
Ano lang.
Healthy, healthy.
Saka fluffy siya.
Fluffy. Yan, ganda.
Hindi siya nag, ano, hindi siya totally lagas.
Ang bait ng mukha, oh.
Right.
<laughs> Ang cute. Yan. Ito naman.
Ito yung Siberian Husky.
Has ito, husky.
Ah, Husky Woolly. Oh, medyo madungis lang, nagdungis eh.
Husky woolly. Ah.
Babae, two months.
Ah. Yan.
Ito yung balahibo.
Magkano to, Kuya Vince?
Ito, nakaraan, ang asking ko rin ito ay thirteen five.
Ah.
So, bigay ko na ito ng twelve thousand din.
twelve thousand na lang. Yan, husky.
Pag kukurot, pwede pa tayong kumurot konti. Konti-konti na lang.
Ayun, pwede pa. May, may bawas pa yan, mga boss.
Oo. Uh, kumurot tayo konti.
Kayo na bahala tumawad kay Kuya Vince. Yan. Ito, ano yan, Kuya? Ah. Ito, ang ganda na ito, ah.
Meron ako nag-isang Shih Tzu. Ayan, ang ganda oh.
Choco.
Choco. Papunta na sa lavender to.
Ayan, ang ganda, oh. Oo.
Yung sino yung kulay ng loob niya oh.
Oo. Ganda, oh.
three months old, lalaki.
Oo. Lalaki.
Future stud, maganda pang stud to.
Pango. Yan. Magkano to, Kuya Vince?
Napango-pango. To, bigay ko lang ng six thousand.
six thousand na lang. Yan.
Choco liver na yan ha.
Yan.
Lavender.
Liver nose, Choco. Yan, six thousand.
six thousand lang.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Vince, P M lang kayo sa F B niya.
Uh, contact P M lang kayo sa page ko, Kuya Vince Pet Shop, tsaka sa number ko, text kayo or call kayo. Uh, zero nine six seven, four seven zero, one seven five two.
Yan, si Kuya Vince. Thank you, Kuya Vince, ha.
Thank you.
Morning ba, C J?
Morning po. May dala tayo ngayon, Pomeranian.
Long time no look, ha. Ayun, may update.
Mga panak natin to ha, kaya
Meron na namang Pomeranian si Boss C J, oh. Ang gaganda, oh.
bigay ko lang dito ten K each.
ten K na lang.
Dalawang babae, isang lalaki.
Yun. Isa lang ang lalaki, dalawang babae. Ang cute. Yan.
Ganda po yun, no? Ayun lang po yung dala natin ngayon.
Yun, tatlo yan. Ang cute. Ilan ba na to, boss?
three months na po sila, may vaccine tsaka deworm na po yan.
Ayun, three months na may vaccine at deworm. Yan. Thank you, Boss C J, ha. Morning, Kuya Don. <laughs> Kamusta, Kuya Don? Ano dala mo ngayon?
Ayos lang ang buhay-buhay.
Ito, update tayo kay Kuya Don dito sa grotto. Yan. Ba, solid to, boss, ha.
Ito, Kuya Jake, solid talaga yan.
Kapal, ah. Oh.
Crunch bloodline yan.
Nakayayamanin chain pa, oh. Ilan ba na to?
Ito po, two years old, may papel.
Ah. Ah.
Proven stud.
Ah.
Kuya Jake, bibigay ko lang yan, murang-mura. twenty-five lang.
twenty-five. Pwede nang pang-stud, no?
Pang stud, mababawi niyo yung ano, bayad niyo sa stud.
Yun. Oo, stud pa lang ito, limang libo na ata, eh, no? Ito, ito kuya, ano to? Dachshund.
Ito po, Dachshund puppy.
Ah.
Dalawang female, isang male.
Dapol.
Opo, dapol. Dito, bibigay ko lang Kuya Jake ng six five isa.
six five ang isa, yan, mga dapol. Ito, Rottweiler.
Rottweiler puppy.
Ah.
American line.
American line. Yan. Ilan ba na to, Kuya Don?
Yan po, uh, Going three months.
Going three months.
May bakuna na po.
Ah.
Bigay ko lang ng ano, ng fourteen isa.
fourteen thousand ang isa. Yun. Ito, ah, Belgian. Yan. Belgian Malinois.
Sa Belgium po, bibigay ko na lang yan ng ano na lang, ng eight five.
Malaki na, no? eight five. Ilan buwan na to?
Yan po, going two years old.
Yun. Proven na ba to?
Yes po.
Yun. Ito, ano to?
Yan po, Doberman puppies. Hindi sila magkapatid.
Ah.
One month mahigit pa lang yan. Ito, two months mahigit.
Ah.
Bigay ko lang yan ng twelve five, may papel.
Ano mga gender nito?
Male and female.
Male and female. Pwede pagparisin, no?
Yes po, not related sila.
Yun.
Tapos meron po tayo doon ngayon.
Ito, ano to? Bully?
Yan, exotic bully.
Ito, solid to. Solid to. Nakakrap na, oh. Pogi, oh.
Light merle yan.
Ah.
May papel I C P R. Bigay lang natin yan ng twenty-five.
twenty-five K. Yan. Pogi yan, oh. Nakakrap na.
Tapos dito po sa Beagle natin.
Ito, Beagle.
Yan sa Beagle natin, kahit pan dog food lang, two K na lang.
Ba, murang-mura na to, ah. Una na lang kayo dito, oh. Ba babae pa yata to, no?
Tapos dito po tayo sa, yes po, babae. Ah, nag-anak na isang beses.
Yan. Yun, proven na. Hintay na lang mag-hit.
Yung mga Pomeranian po natin, male and female, bigay lang po yan natin ng seven five isa.
Ah. seven five na lang, male and female. Ito yung male. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Don, P M lang kayo sa F B niya.
Um, P M lang po kayo sa akin, madali po kami kausap. Yan, zero nine six six two five seven four zero nine eight, Popsy Don. Yan.
Yung F B ni Kuya Don. Yan. Thank you, Kuya Don, ha.
Thank you po.
Good morning, Ma'am Jade.
And good morning, Kuya Jake.
Ito, update tayo sa Jason Pet Shop. Yun. Yun. Anong dala mo ngayon, ma'am? Ay, outfit check muna pala tayo kay Ma'am Jade, oh.
Meron tayong, meron tayong outfit check na naman ako.
Yun, oh. Kita yung mga legs, oh. <laughs>
Bochog na bochog. Kuya Jake, meron ako tatlong magagandang pom-pom, oh.
Ah, ito, gaganda, oh.
Makikita.
Magkapatid ba ito, ma'am? Magkamukha, eh.
Opo, magkapatid po.
Ah.
Ayun, naiba lang kulay. Ewan ko ba dyan kung pagkakap.
Ito, kapatid niya to.
Puro, puro babae yan, kuya.
Ito, ganda ng pagkakulay niya sa mukha, oh.
Tatlong Maria.
Tatlong Maria, yan.
Tignan mo naman.
Ang cute. Yan, oh. Tatlong Maria yan. Pomeranian. Yan.
Updated vaccine ito, kuya.
Ilan buwan na to, ma'am?
Three months and a half.
Yun, magkapatid. Ang ganda, oh. Yan.
Kuya Jake, ayan yung likod nila, oh.
Yun. Magkano isa dyan, ma'am?
Bigay ko na lang ng twelve K.
twelve K na lang. Yan.
Negotiable, basta subscriber.
Ayun, negotiable pa yan kay Ma'am Jade, oh.
Malay mo, bigay ko ng ten, basta mag-subscribe ka kay Kuya Jake.
Yun. <laughs> Yan.
Discounted agad.
Malaki discount na bibigay sa inyo ni Ma'am Jade.
Babae pa.
Babae pa yan. Yun. Ito pa yung isa. Kapatid nila. Ang ganda rin, oh.
Babae din. Nag-shed na, kuya.
Oh.
Nauna na siya mag-shed.
Nag-shed. Nag-shed na. Yan.
Bigay ko na lang ito, sampu.
ten thousand na lang. Yun.
Ayan. Tapos, kuya, meron tayong tika.
Ito, Ma'am Jade, ano to?
Alam mo ba, isang taon na mahigit yan.
Ah. Ba, liit, no? Pick up yan, mga boss.
Ayan.
Oh, liver nose pa.
Yes, babae, virgin.
Ah. Magkano to?
Hindi ka tulad ng, ay, joke lang.
<laughs>
Kuya, bigay ko ng thirteen
thirteen thousand, virgin na virgin yan.
fifteen K, bigyan ko virgin.
fifteen K yan, thirty na lang binibigay ni Ma'am Jade. Yan, sale lang. Ito naman, Shih Tzu. Ito naman, Shih Tzu.
Ayan, kuya, meron tayong Shih Tzu, princess type.
Yun. Ah.
Inipitan ko, hindi na makita yung face niya.
<laughs> Ayan, ah, may ipit pa sa mukha.
Dalawang lalaki.
Ah.
Bigay ko na lang ng four five each.
four five na lang, dalawang lalaki. Yan. Shih Tzu. Yan, kay Ma'am Jade. Yun.
Screenshot na lang kayo.
Screenshot nyo na lang, tapos P M nyo sila, Ma'am Jade.
Kuya, meron akong pick up na pom-pom.
Ito, super liit ah. Ang liit lang oh. <laughs>
Pero hindi bird type, fox type ito.
Box type, yan.
Alam mo ba kung magkano lang to, kuya?
Ah.
Bigay ko lang to na seven thousand five hundred.
seven thousand na lang, take up yan. Murang-mura na.
Babae.
Unahan na lang kayo dyan, mga boss.
Meron din lalaki.
Sobrang liit. Ito yung lalaki na take up. Yan.
Babae, lalaki.
Magkapatid ba yan, ma'am? Ayun, yan.
Sa lalaki, seven, seven K. Sa babae, seven five.
Yun, seven five sa babae, seven K sa lalaki. Yun.
Kuya, meron tayong available na Maltipo.
Maltipo ba? Bihira to ah.
Yes.
Maltipo. Yan.
Maltipo, isang babae, white.
Ah, ah.
Isang lalaki, color.
Ah. Ayun. Ganda ng ilong oh. <laughs> Pinkish na may pagka-black. Yan.
Kuya, bigay ko lang to ng five K each.
five K.
Negotiable.
Yun, negotiable pa kay Ma'am Jade. Yan.
Meron tayong Jumbo Chow. Nag-shed na po.
Gambo to oh. <laughs> Magkano to, ma'am?
Lalaki, kuya, bigay ko ng ten.
ten K. Palaki pa sa ulo mo, mama.
Chow, chow.
<laughs>
Malaki pa yung mukha niya sa mukha ko.
Palaki pa sa mukha mo, eh. Oh. Magkano to, ma'am?
Ano lang po to ha? Shed lang po. Don't ten na lang.
Magkano?
ten.
ten thousand na lang yon. Chow chow.
Kaya meron ako nag-hit na corgi.
Ayun, nag-ihit na na corgi.
Pwede na i-stand na yan sa kapo.
Ah, ito. Papaistad na lang to. Magkano to, ma'am?
Papel pa yan. twenty-five na lang.
twenty-five, nag-ihit na. Papaistad na lang. Yun. Kay Ma'am Jade.
Kaya meron pa ako isang kapatid niya. Hindi, hindi pa nag-hit pero malapit na.
Ah, ito. Ito, kapatid niya rin, babae.
Complete paper.
Yan. Oo. Magkano to, ma'am?
Ganun na lang din, twenty-five.
twenty-five K. Etong chihuahua mo, ma'am.
Ayan, ano na yan ha? One year old na yan.
<laughs> Balit lang, oh. <laughs> Ah.
Napakaliit, tika.
Ano to?
Ayan, dalawang babae. Bigay ko ng ten K each.
Dalawang babae. Magkano?
ten.
ten K na lang isa. Ayan, ang gaganda. Puro apple head. Yan. Ay, ito ba? Chihuahua.
Papi, pinakain ko kasi. Ito naman hindi tika, pero small size.
Ayun. Small size.
Bigay ko na lang ito ng eight thousand five hundred.
eight thousand five hundred.
Babae.
Lalaki yan. Ay, babae. Yan.
Choco White, liver.
Ang ganda ng kulay eh. eight thousand five hundred. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, P M lang kayo sa Jason Pet.
Thank you, Kuya Jake.
Yon.
Happy Sunday.
Thank you, Ma'am Jade, ah. Yan.
Salamat.
Morning, Boss Ryan.
Good morning po, Sir Jake.
Ito, update tayo kay Boss Ryan dito sa grotto.
Ayan, meron tayong Doberman.
Yan. Ito, laki no.
Hmm.
Solid to, boss ah.
Ayan.
Ilan buwan na to?
ten months old pa lang po.
ten months old. Pero quality.
Yes, with P C C I paper.
Yun, legit. Ganda.
Naka-ear cut na, ducktail, silky coat, paalagaan na lang.
Guard dog. Oh. Yun, na. Ang kitab ng balahibo. Yan.
Opo.
Magkano to, boss?
Bigyan lang natin twenty-five K.
Yun, twenty-five K.
Negotiable.
Negotiable.
Com- yes, kompleto pa yan.
Quality yan, mga boss.
May bed card, papel.
Yun, legit, may papel. Yan. Ito, boss, ano to?
Ito, Boston.
Boston Terrier.
Yes, bihira po sa market yan.
Yun. Ilang buwan na to, boss?
One year, ano na siya, ten months.
Ayun, pwede, pwede nang pa-stud, no? Hintay na lang.
Ah, proven once. Malapit na mag-hit.
Ah, proven na.
Ah, ah, malapit na.
Hintay na lang mag-hit uli. Yan.
Kaya kinakasta na siya nung May.
<laughs> Ayan, ayun yung mail.
Ito, female, ayun, male.
Magkano to?
Pares, pares yan sila eh.
Magkano to, boss?
Pag isa lang kukunin, twelve K negotiable.
Oh.
Pero pag pares, bigay ko eighteen dalawa.
eighteen pag pares. Ito yung lalaki. Yan. Pogi rin.
Brindle naman to.
Brindle. Yan. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Ryan, P M lang kayo sa F B niya. Thank you, Boss Ryan, ha.
Number natin, zero nine zero six, six nine five, zero nine one nine.
Yun. Yun, kontakin nyo na lang si Boss Ryan.
Thank you po, Sir Jake.
Thank you, Boss Ryan, ha.
Thank you. Thank you po.
Morning, Ate Joy. Kamusta, ate? Ito, update tayo kay Ate Joy dito sa grotto naman.
Pa din.
Ito, ang ganda na ito, ha. Ayan, oh. Magkano rito, ate?
seven five lang.
Ha?
Parehas babae.
seven five. Yan, seven five lang isa. Parehas babae pa. Ang cute. Yan.
Eto, lalaki. seven five din.
Ito naman lalaki ng Pomeranian, seven five din. Ilan buwan na ba to, ate?
three months.
three months na. Ito,
Eto, nine thousand lalaki.
ten thousand lalaki. Quality. Ganda. Ang liit lang, oh. Yan, oh. Ang liit lang. ten thousand lalaki. Yan, kay Ate Joy. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Joy, kontakin nyo lang siya sa number niya.
zero nine one zero nine eight seven three zero four five.
Yan, si Ate Joy. Thank you, Ate Joy, ha.
Thank you.
Good morning!
Morning, Ate Emily.
Okay naman ang buhay-buhay.
Kamusta ang buhay-buhay?
Okay naman ang buhay natin. Siyempre, shoutout sa mga viewers kay Jake.
<laughs> Ito.
Siyempre, good morning pala.
Update.
Advance Merry Christmas and Happy New Year.
Yun. Ito, update tayo sa kay Ate Emily sa Grotto Pet Market.
Advance na agad. Kaya Kuya Jake, meron tayong quality. Napakaganda, oh.
Yun. Ito, ang ganda nito, ah.
Golden Retriever po ang nanay niya, pure breed, ah.
Oh.
Pero binembang po ito ng chow chow, ha?
<laughs> Binembang ng chow-chow kaya na-dominate yung chow-chow, no?
Yan, nabembangan ng chow chow. Napakaganda ko. Yan, oh, Kuya Jake, oh. Purong Golden Retriever po ang nanay, ah.
Gaganda, oh. Ah.
As nabembangan ng chow chow din na puro. Kaya ang lahi niya, Golden Chow. Chow Golden.
Golden Chow. Yan, napaka-cute, oh.
Ito babae, ito lalaki.
Yun.
Ibibigay lang natin, Kuya Jake, five K ang isa, pero subscriber ka, four five na lang ang isa.
Yun, four five na lang. Laki ng na-discount nyo.
Yan, ha.
Yan, kay Ate Emily.
Ito, Kuya Jake, paano sa golden, no? Ito kapatid nila.
Ito, kapatid naman to.
Yan, napakaganda lalaki, oh.
Yan, ito, ganda rin, oh.
Golden Retriever po.
Yan, liver nose pa.
Ayan, crossbreed po yan, ha.
Yun.
Crossbreed ng Labrador naman to.
four five din to, Ate Emily.
Oo, four five, pero ibibigay na natin ng apat na libo, Kuya Jake.
Yun, four K na lang.
Yan, may mga deworm na po ito, ah.
Laki na discount nyo.
May deworm po ito, may vet card.
Ayun, may deworm na.
Yes.
Yun.
Kuya Jake, meron tayo dito, oh, Labrador Golden.
Hmm. Labrador Golden. Ba, ayos ah.
Yan, sa Golden Lab natin, oh, napakaganda lalaki, blue eyes, oh, three five po.
Oh, three five na lang.
Kaya mas dominant ang pagka-Labrador nito, Kuya Jake, ha.
Oo, dominant siya.
Big bone, lalaki, two months old, may dalawang deworm. three five na lang.
Yun. three five na lang. Yun, kay Ate Emily.
Siyempre, ito napapauli yung chow pom natin dito, Kuya Jake, oh.
Ito naman, Chow Pom.
Meron tayong chow pom, oh, quality toy dog, babae, two months old.
Ah. Ah.
Nag-iisa na lang, bigay natin to three K.
three K na lang. Yun.
Meron tayo dito, Kuya Jake, oh. Chow.
Ito. Chow Speed.
Ayan, chow spitz natin, babae, paunahan, oh. Mabilis lang, two months old, two five.
two five na lang, oh. Murang-mura na, oh.
May mga vet card po ito, ako mismo nagdi-deworm.
Yun.
Yan, Kuya Jake, meron tayo dito, Labrador.
Budget me lang, two five. Ito.
Bull Mastiff Labrador natin, babae, ha.
Ah.
Yan, kulay gray, blue eyes, babae, three K.
three K na lang, Bullmastiff.
three K na lang, Kuya Jake.
Yan.
Yan, Kuya Jake, meron din tayo dito.
Ito.
Crossbreed po ng Labrador Aspin, bigay ko lang to two K.
two K na lang.
Thank you, Kuya Jake.
Yun.
Maraming maraming salamat.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Emily, P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya.
Thank you, Kuya Jake. God bless po.
Thank you, Ate Emily, ha. Morning, Kuya George.
Kuya Jacob.
Kamusta? Ito, ang ganda na ito, ah. Liver nose, ah.
Oh, five five lang to, Dad.
Choco.
Kuya Jake.
five five lang to, malaki na.
Oh, complete vaccine.
Ah, ilan ba na to, Kuya George?
Isang taon na.
Isang taon na, pwede na pang-stud, no?
Oh, pwede na.
Ganda, oh. Quality.
Tapos meron tayong kapatid, black.
Yan. Ito yung kapatid niya, black naman na may pagka-gray, no?
Smoke, smoke black yan, oh.
Smoke black. Yan. Lalaki rin to, kuya.
Lalaki din.
Ah, magkano to?
five five na lang din, negotiable pa.
five five na lang, negotiable.
Yan.
Yan.
Tapos meron tayong Chihuahua.
Ito, Chihuahua naman.
Ito, eight K na lang, negotiable pa, yan.
Ganda. Oh. Ano to, boss? Semi-long coat?
Semi-long coat.
Yan.
Yan.
Lalaki rin. Yan. seven five.
Oh.
Yan. seven five Choco. Yan, kay Kuya George. Yun, sa lahat ng... Wala kang pusa ngayon, Kuya?
Wala eh.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya George.
P M nyo lang ako.
P M lang kayo sa F B niya.
Madali akong kausap.
Yun. Thank you, Kuya George, ha.
Thank you kay Jake.
Good morning, boss. At, ano, ano yung dala mo na yan, boss?
Morning! American Bully.
American, American Bully. Yan.
Ah,
Ilan buwan na to, boss?
seven months and two weeks.
Ayun, binata na.
Medyo binata, binata na siya.
<laughs> Binabinata na. Binabinata na to. Ayan. Magkano to?
Ah, binibigay ko na yun ng ano, ng thirteen K.
thirteen K. Laki ng ulo.
Negotiable pa yan, pagka tumawad ka.
Ayun, negotiable pa.
Wala kang kasalanan.
<laughs>
Patatawarin naman kita.
Yun. Yun sa, yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay boss, kontakin niyo lang siya sa number niya.
<laughs> Ah, zero nine six three six four nine nine two one five.
Yun.
I'm Boss Marvin.
Si Boss Marvin, yan. Thank you, Boss Marvin, ha.
Salamat.
Morning, man boy. Ang dala mo ngayon?
Mga Pomeranian, small size.
Pomeranian.
Yan. Ilan buwan na to, Mamboy?
Two and a half.
Two and a half. Magkano isa?
Eight five.
eight five. Yan. Etong black na to, eight five din.
Oo, teacup yan eh, teacup.
Teacup. Teacup Pomeranian, oh. eight five na lang. Yan. Ito, teacup. eight five na lang yan. Dito sa bully mo, Mamboy, magkano?
Six five.
six five. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Mamboy, kontakin nyo lang siya sa number niya.
Zero nine nine two, three seven zero, one eight seven seven.
Yan. Thank you, Mamboy, ha. Good morning, Boss J C.
Morning, Boss Nick.
Kamusta, boss? Ano dala mo ngayon?
Oo, ito, may available tayo.
Ito, mga, ano to, mga Labrador?
Lalaki ng Oo, Choco Labrador yan.
Oo. Yun.
Eh, available tayo dyan, Boss Nick. Ah, isang babae, dalawang lalaki. Ito yung dalawang lalaki natin, ah.
Ah, yun, dalawang lalaki.
Eh, oh, tapos ito yung babae natin.
Yun, nag-iisa lang yung babae.
Oh, ayan.
Yan.
Dyan, Boss Nick, bigay lang natin ten K isa, two months and a half.
Yun, ten K ang isa, two months and a half.
Oh, two months and a half, ten K na lang.
Yun. Ito.
Ito, short na to eh.
Ah, sold na to.
Ito lang, dalawang poodle.
Ito, to, dalawang poodle.
Oh, itong deep red, ah, lalaki, four months old, bigay natin dyan, ten K na lang din.
Yan. Ah. Ah. ten K na lang din.
Ah, tapos dito sa apricot natin, female naman, ah, four months old din, ten K na lang din.
Ah. ten K na lang. Yun.
Siyempre, may konting lambing pa yun, basta subscriber ni Boss Jake. Ah, pwede nyo ako message sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four.
Yun.
Message nyo lang ako, call nyo lang ako.
Yan.
Basta discounted tayo, sabihin nyo lang, subscriber ako ni Boss Jake, discounted tayo.
Yun. Thank you, Boss J C, ha.
Thank you, thank you, Boss Jake. Thank you. Good morning, good morning.
Kuya, ano yan, kuya?
Ah, mga Japan koi po.
Ah, mga Japanese koi.
Oh, Japanese koi po.
Magkano isa, kuya?
one hundred po isa yung mga malalaki.
one hundred isa.
fifty po yung small.
Yun. Dito sa mga isla mo rito.
Ah, dito po sa ating mga purple Moscow, one fifty po.
Oh.
Sa Blue Dragon, one fifty rin.
one fifty rin.
Ah, tapos dito po sa ating beta naman, oh, one hundred.
Ito yung mga beta. one hundred isa.
Oh, tapos itong ating Blue Tetra, one hundred.
Oh.
P K B M po natin, Larry Tail, one fifty.
Oh. one fifty.
Oh, Oscar natin, fifty na lang po yan.
Yun, Oscar, oh, fifty lang, oh.
Oh, ito po, isang daan, Roots Fish.
Ah.
Sword Tail, isang daan.
Ah.
fifty po, ating Golden Gourami.
Ah.
Yan, yan.
Ito, goldfish.
Ito, ito, oh, Rancho.
fifty.
Oh, fifty, tsaka Blackmore, fifty lang din yan.
Yun.
Ah, ito, fifty lang din.
fifty lang.
Oh, tsaka itong feeders natin, fifty lang.
Yun. Ito, boss, itong naka-plastic na to.
Ito, one hundred yan.
one hundred. Yan. Ito, ang ganda, oh. one hundred to. Yan, goldfish. Anong contact number mo, kuya?
Sir, pwede ka po. Ah, pwede nyo ako kontakin sa aking number, no? zero nine eight one, six zero six, eight zero five four.
Yan.
Rex Billy, dito lang tayo sa tapat ng simbahan ng Grotto.
Tapat lang ng simbahan ng grotto, mga boss. Yan.
Every Sunday, sir, nandito kami. Marami kang pagpipilian ng isda.
Yun. Thank you, Kuya Rex, ha.
Okay, yes, okay, okay.
Morning, Ma'am Lisa.
Ito, update tayo kay Ma'am Lisa sa mga pet accessories niya. Dami niyang mga bag dito. Pet bag. Yan. Tsaka mga yayamanin chain, no? Tsaka mga pampusa, aso. Yan. Marami si Ma'am Jay dyan. Ah, ito yung mga scratch ng mga pusa, oh. Ganda, oh. May laruan pa, oh. Yan. Tsaka ito yung mga list ni Ma'am Lisa, marami. Marami kayo pagpipilian dyan. Yan. Tsaka mga bag, oh. Ah, tsaka laruan ng pusa, meron din siya. Yan. Ito, pang ano ng mga balahibo, meron din. Tsaka mga inuminan, no. Yan. Tsaka mga pet bag, dami. Higaan, yan. Ito, ganda ng mga pet bag ni Ma'am Lisa, oh. Yan, oh. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Lisa, P M lang kayo sa F B ni Ma'am Lisa. Thank you, Ma'am Lisa. Boss Lito. Morning, Boss Lito.
Good morning, Boss Jake.
Eto, may dala rito si Boss Lito na ano. Ano to, boss?
British Golden.
British na golden.
British Shorted Golden.
Ah, ilan ba na to, boss?
Two months.
Two months. Yan. Ano gender nito?
Female.
Female. Yan. Ganda, oh.
Dal- dalawa, dalawa to, dalawang female, ganitong ganito.
Golden.
Iniwan ko lang sa bahay isa.
Ah, nandun yung isa sa bahay. Yan. Magkano yan, boss?
Dito tayo, bigay ko natin natin dito, fifteen.
fifteen. Yan.
Ito naman sa dalawa na British.
British na golden. Ito naman, blue.
Blue. Bigay natin dyan, sampu.
Hmm.
Babae, lalaki yan.
ten thousand ang isa, mga blue. ten thousand na lang isa, British short hair.
Ito lalaki, ito babae.
Ito yung babae. Yan. British short hair. Yun.
Kulay blue.
Ito yung babae. Yan. Ito yung lalaki. Oh. Malaki.
Ito yung lalaki, malaki.
Yan. Boss dito.
Yun, Pomeranian, dalawang female.
Ah, ah.
Ito, quality to.
Quality.
Oo.
Ayun, oh.
Ticket case pa.
Paanak mo na to, boss?
Paano ko to?
Tika Pomeranian. Magkano isa rito?
Bigyan natin dito fifteen.
fifteen. Yan. Ano mga gender nito, boss?
Parehong babae.
Pares pang babae. fifteen na lang isa.
fifteen.
Yan. Tika Pomeranian.
Pick up Pomeranian.
Yan. Kay Boss Lito. Yon. Yan. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Lito, P M lang kayo sa F B niya. Yan. Thank you, Boss Lito, ha.
Thank you. Good morning.
Morning, Kuya Jello.
Good morning po, kuya.
Ito, update tayo kay Kuya Jello dito sa Grotto Pet Market.
Ah po.
Dala mo ngayon, Kuya Jello.
Pom, kuya. Lalaki, good for stud, two years old.
Ba, ayos ah. Laki ah.
ten thousand po. ten thousand.
ten thousand.
Yes po.
Yan, ten thousand.
Ito, lilac na bully, babae.
Ah, bully. Lilac.
Yes po, exo bully.
Ah.
ten thousand din po.
ten thousand.
Ito, kuya, chow chow.
Etong chow chow.
seven five na lang yan, nag-iisa na lang.
seven five na lang. Eto mga to. Kuya, ano to?
May chow spitz tayo, kuya. Ito.
Chow speed.
Yon. Magkano to?
Ang ano niya, Pomeranian, saka Japanese, at saka Chow Chow ang tatay.
Ah.
Yan.
Magkano to, kuya?
four five isa, kuya.
four five ang isa. Yon.
Yan, four five isa.
Ito.
Ito, kapatid rin ito ng, ng tatlo na yan.
Ah, four five din.
four five. Apo, ito.
Yan. Ito, ganda oh.
Ito po, Collie Labrador.
Ah.
Pero three-way cross ng Japanese siya.
Collie Labrador.
Apo, yan.
Ah, magkano to?
three K po, three K.
three K.
Ah. Ito, Belgian Aspin po, two K.
Ah, two K lang. Yan.
two K po, two K.
Belgian Aspin. Ito, ganda ng kulay ah.
Ito po, Collie po, Collie Chow.
Collie Chow.
Yan, oh, Collie Chow po yan.
Magkano to, kuya?
four five po.
four five. Yan. Ito, ano to, kuya?
Yan po. Kapatid lang rin nung isa.
Ah.
Yan. Bale, babae, four five lang din po.
Magkano to? four five na lang din. Yon.
Apo, Bauan Batangas.
Yon, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Jello, kontakin niyo lang siya sa number niya.
zero nine nine one, five seven eight, three seven three five po, kuya. Maraming salamat po.
Yan, si Kuya Jello. Thank you, Kuya Jello, ah.
Thank you po, kuya.
Morning, ate. Kamusta, ate? Anong dala mo ngayon?
Ah, meron akong dala dito ang husky po.
Husky.
Opo, ayan po.
Yan. Ilan ba na to, ate?
Magti three months po this month.
Yun, magti three months.
Opo.
Magkano to?
Ang asking price ko po dyan is nine, ah, eight thousand po.
eight thousand.
Opo, ito lalaki, ito, po, ito naman po babae. Dalawang babae po iyan.
Ayun. Dalawang babae.
Opo, parehas din po eight thousand asking price.
Yan.
Mabilisan po, negotiable pa po iyan.
Ayun, negotiable pa kay ate.
Yes po.
Yun. Ito yung contact number mo, ate.
Yes po, dito niyo po ako makakontak sa Kasi Paus, ah, Kasi Karga Paus Rehoming. Ang number ko po is zero nine one one six nine five seven two five eight two po.
Ah. Yun. Thank you, ate, ah.
Ayan, thank you, thank you po.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!